Magandang araw mga ka-Y T. Sa araw na ito tayo ay magluluto ng adobong pusit. Ayan, dahil hindi naman talaga gaanong sariwa ang mabibili nating pusit ngayon at gusto ko sa adobong pusit ay tuyo. Kaya ang ginawa ko ay nilagay ko muna siya sa kawali at nilagay ko at sinindihan ko ang apoy. Pinabayaan ko siya hanggang sa lumabas yung sarili niyang tubig. Kasi ayaw ko yung adobo na masabaw. Kaya ito ang ginagawa ko para magiging tuyo yung adobo ko. Sinasalang ko muna siya para lumabas yung sarili, ay sarili niyang tubig sa katawan. Dahil nga ito ay na babad na na sa ice. Ayan. Mamaya i-, i- ano ko yan. I-strainer ko yan para maalis yung ano niya, katas niya bago ko siya lutuin tuloy-tuloy para magiging adobong pinatuyo. Ayan, antay lang natin ng ilang minuto. Ayan no, tingnan nyo, marami na siyang sabaw. Hmm. Kaya ginagawa ko ganito para magiging tuyo ang aking adobo. Tatlong kilo yan mga langga. Tatlong kilo lang binili ko. At lutuin ko muna lahat bago ko ilagay sa freezer para ulam ko. Hindi man makakain lahat yan. Ayan, ganito ang ginagawa ko para maalis yung tubig bago natin siya igisa. I-drain natin. Ayan, pwede na yan. I-drain na natin siya bago natin siya igisa. Ayan, i-drain natin siya ngayon. Bago natin siya igisa. O, sige, okay. Ayan, sa kawali, naglalagay tayo ng mantika. Antayin natin uminit. Ilagay na natin ang ating laurel at saka bawang. Pinagsabay ko na para isang ano lang. Hindi ko na tinanggal yung balat ng bawang. Dagdag aroma din siya. Papula-pulahin lang natin ng kaunti ang ating bawang bago natin ilagay ang ating, ayan, nakadrain na pusit.
Ganito ang gawin ninyo pag gusto nyo ang adobong tuyo. Pag hindi nyo kasi gawin na ganito, masyadong masabaw ang inyong adobo. Ayan, gusto ko mag-brown brown kaunti ang bawang, kaya wait lang tayo ng sandali. Ngayon, ilagay na natin ang ating pusit. Bago natin haluin. Maglagay tayo ng paminta at saka asin. Ayan, tinimplahan natin siya ng asin, betchin at saka paminta. Halo-haluin lang natin para ma ano ang lasa ng asin tsaka betchin, paminta. O, na kahit naka ano na siya, oh, may ano pa rin siyang natitira pa rin siyang sabaw. Oh. Mamaya natin lagyan ng suka pag matuyo na. Ayan, naglagay ako ng sili haba. Ayan, naglagay ako ng sili haba. At ngayon, maglalagay tayo ng suka. Nasa inyo na yon kung gaano karaming suka ilagay ninyo, depende sa inyong panglasa. Ayan. Bago ating takpan, hayaan natin kumulo ng kumulo. Ayan, malapit nang maluto talaga ang ating adobong pusit. Ilang minuto na lang, siya ay maluluto na. Kaya niluto ko lahat yan mga langga, ang tatlong kilo kasi wala naman tayong oras magluto araw-araw. Kaya lutuin ko lahat bago ko ilalagay sa freezer. Init-init na lang pag gustong kumain. Ayan, okay na yung ating adobong pusit. Sana magustuhan ninyo langga ang aking recipe itong araw na ito. Pagkaing Pinoy. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, mag-thumbs up at saka kung gusto niyo i-share na rin at pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa aking mga ginagawang video. Maraming salamat sa inyong lahat na sumuporta. God bless all.